Labi sa 1,000 na estudyante kan Don Jose Pabia Central School sa Pio Duran, Albay ang naging benepisyaryo kan hygiene kit distribution kan Ako Bicol Partylist aga kan nakaaging Biyernes. Laman kan ipinanaong hygiene kits iyo an sabon, cleaning solution, sanitary wipes, toilet brushes, diapers, asin sanitary pads. May pigpanao man na tumblers. Mga estudyante sa grade 1 hasta grade 6 ang natawan nin hygiene kits.
Sobrang grabeng pasasalamat ko po kasi sa sobrang dami ng school, kami yung napili.
Masaya po ako kasi kahit po kaunti, nabigyan po kami nito. Tapos para po magamit namin ito sa paghugas ng kamay kung ito po ay madumi.
Masaya. Nagpapansabon sa katawan o kaya sa kamay para malinis.
Siring kan mga estudyante, dakula man an pasasalamat ni Teacher Marites asin ni Punong Barangay Aaron Triguero na napili kan partido an saindang eskwelahan na pagkondisiran kan nasambit na aktibidad na syerto nanggad na madara nin magayon na epekto sa salud kan kaakian.
Sa ngaran sa Don Jose Pabia Central School, buot ko lang po na muna ipaabot ang samuyang pasasalamat, lalo na po kay Congressman Elizaldy Co. Dakula po yan ning tabang sa mga eskwela namon, lalo na po na kadaklan man sa mga eskwela namon nangangaipo man po sa mga bagay na itinabang po nindo.
Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co, Congressman Angelo Bongalon. Pasalamat po ako sa opportunity na binigay nila sa Don Jose Pabia Central School para sa mga estudyante. Malaking bagay po ito, lalo ngayon na summer, sobrang init, pinagpapawisan lagi ang mga estudyante. Magamit nila ito, lalong-lalo na sa kalinisan ng katawan.
Apwera sa hygiene kit distribution, pigtukdoan man an lambang benepisyaryo kan tamang paghugas nin kamot. Nagtutubod kaya an partido na mas magiging mabaskog an salud kan kaakian kun natutukdoan an mga ini nin personal hygiene.
Ito ay ginagawa ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ng ating mga congressman, si Congressman Zaldy Co, si Congressman Jil Bongalon, para magkaroon po tayo ng yung proper hand washing, yung kalinisan sa mga bata. Kasi importante na lagi nating napapaalala sa ating mga kabataan, especially itong mga school learners, mga elementary students, na dapat maging ano nila, habit ang pagiging malinis, especially yung una, yung naghuhugas tayo ng mga kamay, yung naliligo tayo araw-araw para maiiwasan natin ang sakit. Kasi
Naging posible an aktibidad huli sa daing ontok na suporta kan Children International Philippines, Clean the World, asin Unisoft Hygienic Products. Parte an aktibidad sa Tabang sa Salud program ninda Kongresista Elizaldy Co asin Kongresista Attorney Jil Bongalon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.